It was uh, it was delivered in a specific uh, show. So why not just sanction the show? Just stop, stop niyo yung show. O, bawal na muna yung show na yan until further notice. I-investigate natin. Bakit yung buong network? Bakit nadama yung buong network dun sa isang tanong? O, hindi ba? O, so ngayon, syempre, hindi kayo pwedeng basta-basta na lang magtanggal ng prangkisa. Nang dahil lang dun eh. Hindi pwede eh. So, kailangan nyo silang hanapan ng butas. So, ang ginawa <laughs> ninyo, mga congressman, dyan, nag-fishing expedition kayo. Uh, in-open up niyo yung ownership. Umpisa pa lang yung ownership, ino- in-open up niyo na, eh, napakaklaro naman ng pagkakapaliwanag. But then again, nahanapan niyo ng butas yung ownership. Tapos pangalawa, yung uh, ano pa yung isang issue nila. So, kumbaga, naghanap kayo ng talagang matitibay na mga issues na kung titingnan mo naman, baga, very, very ano naman siya. <laughs> Uh, mali, parang hindi naman siya threat to <laughs> national security. Pero kailangan nyo, kasi ganito, ganyan din ang ginawa ninyo kay Teves eh. Matatandaan ninyo. Nung tinanggalan niyo si Teves ng uh, kapangyarihan na uh, nung tinanggal, tinanggalan niyo siya ng kanyang titulo na congressman, ganyan din ang ginawa ninyo, naghanap kayo <laughs> ng mga pwede nyong i, ano, i, sinasabi na nilabag niya para maging, alam mo yung parang convincing yung inyong desisyon na tanggalin talaga siya. E, umpisa pa lang, yun na talaga yung gusto nyo in the first place. Ano yung ginamit nyo kay Teves para mawala siya sa posisyon? Uh, yung una, yung terrorist tag. Na, ano, na feeling ng mga tao, weaponized yun. Pangalawa, yung ano, pagbubudots niya ng naka-boxer shorts. Pangatlo, yung ano pa ba, yung pagka yung hindi niya pag ano, hindi niya pagbalik sa Kongreso, eh meron naman siyang ano, meron naman siyang uh, reason kasi nga meron ngang uh, planong pumatay sa kanya, 'di ba? It's it's always a valid reason, lalo na kung life and death situation. So naghanap kayo ng hindi lang isa, dalawa, tatlo na pwedeng ano, pwedeng violations kuno, gagawa kayo ng mga violations or hahanap kayo ng mga talagang violations para lang maging convincing, ma- ma- pagka nagka-bistuhan, eh masasabi nyo talaga may violation eh. We're just ano, we're just uh, doing our job. Gaganon lang kayo. Sabi ko nga sa inyo, if you're really gonna do your job, if you really are gonna assign someone na magbantay sa mga media outlets, sa may mga prangkisa sa inyo, I'm sure, tatlong araw mula ngayon, wala nang mapapanood tsaka mapapakinggan.
Wala na, mga bossing, wala na. Sobra yan.
Mary, saan yung binigay ko sa iyo kanina, yung tungkol sa freedom of speech, yung sabi ko eh, uh, itabi mo.
Bantay pa. Hindi ba?
Alam nyo, hindi na po ako magsasalita dyan, ha.
Mm.
Ang ibabasahin ko na po ay sinabi ng ating mismong Korte Suprema. Ibig sabihin, hindi na opinion to ni Attorney Topacio o kung sino man, ano, ngunit ito ay opinion na ng Korte Suprema at ayon sa ating batas, ating system of government, pati sa civil code, sa konstitusyon, ang mga pronouncements ng ating kataas-taasang hukuman is part of the law of the land. Ah, eto, eto ang sabi ng ating Korte Suprema at aking babasahin.
O, pakinggan nyo ha, yung isa site na galing sa uh, Korte Suprema ha.
The major purpose of the constitutional guarantees of freedom of speech and of the press is to protect the free discussion of governmental affairs, as well as to encourage and nurture uninhibited, robust, and wide open expression, particularly in matters of governing importance. So ang public interest po ay hindi sa pagsikil sa media, sa prensa, o sa uh, paglalathala o pagbo-broadcast, kundi ang public interest ay magkaroon ng malayang usapin at pagtatalakay sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa pamamahala ng ating bayan. Yung public interest. Hindi yung uh, itatakutin mo ang isang media outlet dahil lamang hindi mo nagustuhan yung sinasabi nito.
Mm. Mm, that's very, ano, that, that line, governmental affairs.
Yes, oo.
It speaks a lot, no? Kasi hindi ko man, hindi mo naman tinira yung love life ng tao o kung ano yung iniinom niya, yung kinakain niya, hindi ba? Kasi you read it, it's governmental affairs and it's very clear there with what you read, no? Um, okay, ganito, just in case lang po, just in case na suddenly um, the, the N T C um, nag-abide, no?
Will succumb.
Or pinagbigyan, oo, to the, to the resolution.
Succumb.
Okay. Now, it, doon naman sa first hearing, sinabi ng mga management or ng mga executives and attorneys of S M N I that there are shows na co-prod, there are shows na black timers. So now that they will do that, what will happen now to those people who are not really inside or employees or uh, nasa management ng S M N I, but they
Totoo.
Exactamente. For example, Showtime. Hindi naman sila talents ng T V five pero nag, uh, kumukuha sila ng time slot sa T V five. Ang Eat Bulaga, hindi sila, kumukuha lang din sila ng kanilang time slot sa ano sa T V five.
Oh, for the longest time ganyan ang ginagawa ng uh, ng ano ng uh, Tape Incorporated sa G M A kung saan man sila magpunta. Kumbaga, hindi sila hawak nung network, kundi sila ay uh, binili nila yung time na yun, binabayaran nila yung network para sa time na yun. So kung ano man ang gawin nitong production team na to, eh sagot nila yun. Hindi kasalanan ng Kapuso yun dati, di ba? So ano yun, ipagbabawal nyo ba, na ba yun? Bawal na ba yun? Eh, kung bawal na yun, nako, delikado. Delikado kahit si Tanggol. Si Tanggol, ha, si Coco Martin, hindi rin siya taga T V five. A B S C B N yun. Alam mo yun, di ba? Hindi sila mga empleyado ng network. Pero ano sila, nagbabayad sila sa network para dun sa time slot na yun.
They're having shows
Or airtime, sorry. Thank you. Thank you, Clark Sama, for uh, uh, the better, ano, uh, yung term, airtime.
and have contracts with S M N I. What, so, yung pub, ay, ano, paano naman itong mga to? What will happen, attorney, if ever that will happen?
Aapektuhan yung contractual rights naman ng mga tao.
Mm-mm.
Pero ito po para sa akin, ang issue niyan is bigger than contractual rights.
Mm.
Ang issue niya na fundamental ay freedom of the press.
Mm. Of press, oo.
Yan po ay, ang kasi po, even sa mga karapatan, uh, ang uh, turo po ng ating batas ay meron po yung hierarchy of rights. Ha? Uh, kumbaga sa kuwan, ito, ang, ang may mga karapatan, bagamat lahat ng karapatan ay importante, may mas importante na karapatan kaysa sa iba. Yung property rights, pwedeng pakialaman ng gobyerno yan kung ang makikinabang ay ang publiko.
Mm-hmm.
Yan tinatawag na uh, eminent domain, yung kinukuha yung, uh, yung uh, pag-aari, yung, yung mejores para magamit ng uh, sambayanan, katulad ng pagpapalawak ng uh, kalye ah, o paglalagay ng isang uh, pasilidad.
Mm-mm.
Uh, meron yung police power, i-regulate yung, uh, yung paggamit ng iyong uh, ari-arian, katulad ng coding. Uh, hindi porket ikaw ay may sasakyan, ay everyday mo nang pwedeng gamitin. Yan ay pwedeng i-regulate. Sapagkat ang property right mo ay hindi ganon kataas ang ranking sa uh, hierarchy of rights na tinatawag ng ating batas.
Mm-mm.
Ang pinakamataas po na hierarchy, nasa hierarchy, kumbaga sa number one, parang Mamasapano ngayon, ano, number one, ay singit na yun eh, no?
No, <laughs> number one.
<laughs> Ay yung freedom of speech and of the press. Sapagkat, traditionally po, kaya naman po yung freedom of the press ay dala, nakalagay, iyan ay may garantiya Hindi lamang sa isang act of Congress na pwedeng bawiin ng Kongreso, kundi nasa Constitution mismo, ang pinakamataas na batas, the fundamental law of the land.
Yeah.
Kumbaga sa kuwan, yan ang pundasyon ng ating democratic and republican system of government. Yan po ang pinakamataas, ang antas o ang ranking. Hindi po basta-basta yan ay tinatanggal. In fact, ito, pa rin ang sabi ng Supreme Court, again, hindi ko na po opinion.
Mm.
Ah, komento na ito ng ating Korte Suprema.
Mm.
Sabi ng Korte Suprema sa isang kaso, where the criticism is of public officials and their conduct of public business, the interest in private reputation is overborne by the larger interest secured by the Constitution in the dissemination of truth. So, kaya kasi nga, traditionally, ang press, ang prensa, ang media, ang isa sa mga means of checks and balances in a democratic and constitutional government.
Mm.
Yun ang problema. Na mukhang it's as if uh, we are not in a democratic country anymore. It's as if we are in a <laughs> we are in a uh, ano ano yun yung uh, tawag dito, we are under tyranny. Na tayo ay mga komunista na. We are in a communist country na isa na lang ang nasusunod. It's as if ganun eh. Oo, na dapat doon sa Republican at uh, democratic na na bansa eh dapat talagang numero uno sa ano yung karapatang pangtao eh yung makapagpahayag ng iyong mga saloobin. Eh ewan natin, mukhang ano eh, mukhang limited yun eh. Pagka yung pagpapahayag is not because of uh, not uh, pertaining to them, oh eh yun. Uh, tao pwede yun. <laughs> Ay, <laughs> pwede yun. Pasok ka dun sa freedom of the press and expression. Pero kapag yung iyong pagpapahayag eh against them, eh yun ang problema. Ang problema, ganun. Eh, gagamitin na nila yun <laughs> uh, para ano eh, para sikilin yung iyong malayang pamamahayag.
Bagamat meron tayong three great branches of government, executive, judiciary, at legislatibo, binabalance nila each other, eh medyo mas mabilis pong magbalanse ang media. Kasi kung merong kalabisan ang executive or legislature, kailangan ka pang magdemanda. Ah, sa korte. Kung may kalabisan, kung may kailangan batas na kailangan i-address ang isang uh, ang masamang uh, gawain sa lipunan, gagawa ka pa ng batas, may proseso yan, matagal. But yung media po ay instantaneous. Ah? Hmm.
Ito ha, ito din ang sinabi ng uh, Korte Suprema. Hindi ko rin uh, uh, opinion ito. Sinabi rin sa isang kaso, ito ay mga uh, palabra o mga salita ni dating uh, Associate Justice Jose P. Laurel na naging Pangulo din uh, at naging senador. Sabi niya, the interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Ganyan po kahalaga mm-hmm. ang tayang uh,
Ganun kahalaga. Ang problema, sa atin mahalaga, sa kanila hindi. Kasi nga personal interest yung kanilang pinangangalagaan, tapos kasapakat pa nila yung mainstream media. Kaya wala tayong magagawa. Kahit na yan naman talaga yung nasusulat, yan naman talaga yung uh, dapat na sinusunod, yan naman talaga yung standards, eh dahil nga sila yung nasa kapangyarihan, wala na. O hindi ba? Katulad nga ng lagi nating sinasabi, eh, yun nga, yung katulad na lang kay Congressman Arnie Teves. Hindi ba? Yung uh, si France Castro. Si France Castro, mga bossing, na palaging ano ha, pala, na, na merong kaso ng pangre-recruit. Merong kaso ng uh, kidnapping. Na nakaka, nakakalaya congressman pa. Si Raul Manuel na nagre-recruit, di umano according to the Senate, nagre-recruit po siya para sa ano na ma- ma- mapunta dun sa yung mga estudyanteng mga pinakamamahal nating mga anak na uh, kanilang i-recruit and then dadalhin sa bundok, i-brainwash para kalaunan eh, maging mga ano nila, maging mga pawn nila at sundalo nila. Nasaan? Nasaan siya ngayon? Nandiyan din siya sa Congress. Di ba? Anong ginagawa ng Congress diyan sa mga kasamahan nila? O kita mo, si Badoy at saka si Ka Eric, sinabihan nila na ano, na red, nagre-red tagging. O so makikita mo na malaya silang malaya nilang nagagawa yung gusto nila, nababatikos nila yung mga gusto nilang batikusin. O samantalang dapat kalaban na sila ng pamahalaan. Nandoon sila sa pamahalaan, nagsisilbi sila sa pamahalaan, sumusweldo sila galing sa buwis ng bayan, na ang kanilang ginagawa is pabagsakin yung the same government that feeds them.
Nasaan sila? Andiyan dyan pa rin sila sa Congress. Nagagawa pa rin nila yung gusto nila, malaya sila. Sila yung sigaw ng sigaw na sinisikil yung kanilang malayang, uh, yung kanilang kalayaan, na sila ay delikado ang kanilang buhay. Pero ano sila? May mga bodyguard, may mga budget, meron silang mga projects. Ano sila? Na congressman pa rin. Pero kung titingnan ninyo mga bossing, kung titingnan ninyo, si Congressman Teves, si Congressman Teves ha, napaka ano, meron akong nakausap nung uh, kahapon. Meron akong nakausap na itong tao na to ay kilala niya. Si uh, Congressman uh, Teves, nakasama niya si Congressman Teves. Sabi nga niya na mabait yun eh, yung pakikisama niya sa amin, very ano nga lang yun eh, very cool nga yun eh. Sinundo nga kami nung dati sa airport, naka-boxer shorts. At saka nakasando lang siya eh. Kasi meron kaming pinuntahan doon sa probinsya niya na meron kaming show, tapos siya yung ano host namin. Napakabait nga nun, hindi ko nga alam bakit ganyan ang nangyari doon sa tao eh. Alam mo yun, tapos may, ma, ano yun, sabi nga niya, nas, nasaksihan ko pa nga kasi si Congressman Teves kapag every once a week, nag-aano siya, nag uh, uh, live siya, tapos pag nag-live siya, nag-aano siya, nagpaparaffle siya ng mga bigas, uh, ano yun, weekly yun. Tapos yung pinaka-finale, sabi niya, um, hihingi siya ng isang pinakamalaking problema, bubunot siya ng tao, tas ano yung problema ng tao na yun na gusto niyang solusyonan, kahit ano yun, ibibigay niya. I mean, ganun daw si, ano, si Congressman Arnie Teves. Kaya nga, marami pa rin mga tao dyan sa Negros Oriental na sumusuporta sa kanya eh. Ito yan mga bossing ha, ito yan, tingnan ninyo ha. Asan si Congressman Teves ngayon? Bukod sa ginawa siyang terorista, hinanapan siya ng mga problema para matanggal siya sa Congress. Nagsayaw lang ng budots, naka-boxer shorts, nagsayaw ng budots. Anong nangyari kay ano, kay uh, Congressman Arnie Teves? Ayun, dahil dun sa ginawa niya na yon, unethical daw yon, na degrade daw yung ano, <laughs> yung uh, uh, tawag dito, yung ay uh, uh, yung ano ba yan? Yung image ng uh, Congress ay na-degrade. Kaya ayun, tinanggal siya at dahil dahil doon sa pagsasayaw niya na naka-boxer shorts, hindi na siya congressman ngayon. O, di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, uh, meron pa akong isang nakausap. Oh, meron pa akong isang nakausap patungkol diyan sa ano din, diyan din kay uh, Congressman Teves. Kung matatandaan ninyo yung uh, tao doon sa video, yung tao doon sa video na sinasabi nila Fritz Diaz no, na si Marvin ano, si Marvin Agustin, hindi. Si Marvin na yung uh, ano daw, pinuno nung uh, pinuno nung mga assassin, yung mga kumuha, yung di umano sinasabi nila na uh, director, producer, may ganun pa silang sinasabi. Alam nyo ba? <laughs> Alam nyo ba na that person na sinasabi nilang nando dun sa video eh is a different person dun sa nahuli nila. Iba po. Na-meet ko <laughs> face to face yung tao na yun. At siya talaga yung nando dun sa video, yung may collab sila ni <laughs> Congressman Teves, kasi vlogger yun eh. Vlogger ni si Congressman Teves. So meron silang collab. So yung collab nila na yun, ginamit yun ng mga kalaban ni Diaz, ay kalaban ni Teves, para sabihin na yun si Marvin at close talaga sila. Well, in fact, ibang tao yun. As in, yung tao na yun is a talent of ano, of yung mga kilalang network. Performer ito, artista ito, at talagang hanggang ngayon vlogger pa din ito. Umano lang siya. Uh, ang tanong ko nga sa kanya is, bakit hindi ka lumutang? Nakatulong ka sana sa kaso ni, Te, ni Congressman Teves. Sabi niya, eh kasi syempre natatakot din ako sa seguridad ko. Natata- syempre meron din akong ano, meron din akong buhay. Meron din akong ano, meron din akong uh, tawag dito career, meron din akong negosyo, meron din akong pamilya. Eh kung yung congressman nga eh, ginanon-ganon nila eh, ako pa kaya? Eh paano kung ako maipit yan? Alam mo, sabi ko sa kanya, well, come, if you're gonna think of it, it is the, ano, it is probably not the, ano, the right thing to do, but it is the best thing to do. Yun yung sinabi niya na it, I know that uh, the right thing to do is for me to come forward at sabihin na fake news yung kanilang pinalabas na vlog na sinasabi na si Marvin yun. Eh ako yun eh. I'm not Marvin. Nahuli na nila yung Marvin eh. Sabi ko, bakit hindi ka lumabas ngayon na nahuli na nila yung Marvin? Sabi niya kasi nga, ayokong madamay sa politika kasi hindi ako politiko. So syempre, personal siyang ano, person, I mean, that's his personal decision. Eh, nasa sa kanya na yun. Kasi syempre, karapatan niya yun. Kung ayaw niya makisali dun sa kaso na yan, eh, that's, sabi nga niya, the best thing to do. It, it, it may not, it may not be the right thing to do, but it's the best thing to do. Oh, may picture ako. Nagpicture pa kami just uh, just uh, to prove na talagang oo nga no, ikaw nga yun. Sabi ko, yes, ako yun. Sabi pa daw nung tao na nung lumabas yung issue na yan, putya, nagtago ako. Sabi nga nung mga kaibigan ko, mukha akong guilty. Kasi bakit ako nagtatago? Eh, hindi naman ako yun. Eh, syempre, sabi niya, hindi ako sanay sa ganyan eh. So, sinasabi nila na ako yung mantakin mo, mastermind ako eh. <laughs> Nagtitiktok-tiktok lang ako, sabi niya. Alam niyo ba kung saan nila kinuha? Kinuha lang nila dahil parehas ng damit. Tapos medyo magkahulma, pero pogi ito si Kuya, artista to.
Ganun yun. Oh, anong problema mo, Brigida mag, ah, Maglasang, kung ah, I am promoting the innocence of ah, Congressman Teves? Ayaw mo? O ayaw mo, layas na. Layas na, sabi ko nga sa inyo eh. Dito sa channel natin, marami kayong pwedeng hindi gustong marinig. Kung ayaw nyo, wag nyo. Ha? O, pwede na, pwede na lumayas. Wala namang mga ambag dyan. Pwede na. Yun yung lagi kong sinasabi, o na si Congressman Teves eh naging biktima nung ah, pamumulitika. O same goes with dito sa S M N I. O kung makikita mo yung mga comment ng mga tao sa social media, it's as if naging bi-, naging biktima rin itong whole franchise. Samantalang isang ano lang yun ha, isang ah, show lang naman yun na ang aga-aga pa. <laughs> Wala masyado nanonood doon. Isang show lang yung ah, nagbitaw nung actually patanong pa nga yung ah, patanong pa nga eh. Nagtanong pa nga eh. Tapos ganun ang nangyari. 'Di ba? Buong network yung mawawala samantalang isang show lang yun. Si Vice Ganda, panay ang ano, panay ang mga binibitawang hindi magagandang salita sa mga shows nila, puro kalandi ang kalibugan, puro sa mga kabaklaan, tapos nandiyan pa rin sila. Nandiyan pa rin yung mga pinag-e-airan nila. <laughs> Tapos eto ngayon yung uh, S M N I, nagtanong lang, buong prangkisa mawawala. So ganun po yun. Oo. Kaya nga alam mo nung na yung tungkol nga dyan kay Teves, nung nakita ko at nakausap ko yung tao na yun, sabi ko, oh my God, sobrang loko-loko pala talaga nila. Oo, sabi ko, ala talaga. I mean, the fact na ginamit din ito nung mga nag-case build up, yung video na yan na sinasabi nilang proof nila that the, the Marvin person is close to ano to Congressman Teves. Tapos yung palang sinasabi nila doon na ah, ginamit din ng tao para lang masabi na close talaga yung Marvin at saka si Teves, hindi pala yun yung Marvin, nakakadiri. Oo, sobrang nakakadiri. Nakakalungkot lang, hindi ko siya mapilit na makipag-cooperate kasi wala na eh, nasa korte na yung kaso eh. Hindi ko siya mapilit kasi nga syempre sa private person and ayaw niyang ma-involve talaga. And uh, ano, siguro, sigurado naman ako na some people ano approached him but uh, hindi naman siya, hindi siya so hindi siya um, lumabas, hindi siya lumantad, hindi siya naki-participate. So that's his personal uh, ano, that's his personal decision.